Magandang araw, Mami S po ulit at welcome sa aking munting channel. Papunta tayo sa Dinggalan Aurora kung saan tayo magka-camping. Unang-una palang beses namin itong pupuntahan. Pero ang aking mga mata ay busog na busog na sa kagandahan ng aking nakikita. O una pa lang to ah, pagpasok pa lang natin. Papunta pa lang tayo sa Dinggalan. Ang madidinig nyo sa akin ay puro ang ganda, ang ganda ng lugar, di ba? Talaga namang maganda ang makikita mo dito, oh. Kung mahilig kayo sa nature, adi sama nyo na sa mga plano nyo puntahan itong Dinggalan Aurora. Susunod naman dito ay ang landmark ng Gabaldon. O, andito na tayo. Sa social media ko lang dati nakikita to, pero ngayon ay nandito na ako. Kaya lang, hindi tayo makapagpa-picture kasi nga naka-line up yata ang nagpapapicture dito. At wrong timing ang pagpunta natin dito at napakadami ng tao. So maghihintay-hintay na lang tayo. Ay nako, nakapagpa-picture na rin sa wakas. At nandito na tayo sa mahabang daan papunta na sa Dinggalan. Ang isi-share ko na lang sa inyo ay ang mga landmark. Kasi kung papakita ko pa sa inyo ang kagandahan talaga ng kapaligiran, baka wala nang manood sa akin sa haba ng oras ng panonood. At isi-share ko rin pala sa inyo kung saan kami nag-camping ng overnight. Para sa mga baguhan, panoorin nyo to para sa inyo. O, heto na, nandito na tayo sa landmark ng Dinggalan. Pero hindi pa rin tayo makasingit kasi mayroong nag-human drone. Ayan, may pasayaw-sayaw pa. O, ayan, dito na lang tayo sa gilid para mapagbigyan naman natin sila. Okay, punta naman tayo sa isang landmark ulit, papunta sa ating resort. Eto, nandito na tayo sa Butas na Bato. Diyan tayo pupunta sa resort sa baba. Yan. Hindi kami nakaprepare na pumunta dyan. Ibang resort ang dapat namin puntahan. Pero nakita ko yung magandang beach na yan, kaya dyan kami babalik. At magpapakuha muna kami ng drone. Sa human <laughs> drone. Papakuha kami dyan. Yan. Medyo pasintabi muna. Ay, dyan, diretso yan. Dapat doon kami pupunta sa isang resort na yun sa dulo. Pero tingnan nyo naman, oh, ang ganda, di ba?
One, two, three.
Okay, human drone muna.
Woo!
Morning po.
Opisina, yan pong una na yan.
Ay, okay, okay. Sige po, thank you.
Andito na tayo at magtatanong tayo kung magkano ang camping.
Camping is two fifty per head. No entrance fee lang only.
two fifty each.
Yun lang po ibabayaran niyo. Each.
Tapos, pag-pwet.
twenty-two hours, ah, twenty-two hours po siya.
Ah, twenty-two hours. Then, ano pa, anak?
Okay, nagkasundo na sa presyo kung magkano yung sa harap ng beach. Okay. Ah, two fifty per head. Sa'yo ang tent. Yan. Kung wala naman, pwede kayong mag-rent sa kanila. Ito yung right side, pwede kayo mag-car camping. At ang diretso dyan yung nasa dagat na. Kung wala naman kayong tent, pwede kayong mag-rent ng room dyan. Marami naman dyan. At dito nga kami nagre-, humanap ng pwesto dyan sa may malapit sa dagat. Nga pala, bago ko makalimutan, magdala kayo ng makakain ninyo at lulutuin kasi dito wala pong mabibilan. May madadaanan kayong palengke dyan, mamili na kayo bago tayo, bago kayo pumunta dito sa may beach. Kasi wala pong mabibilan dito. Tubig meron, pero yung mga ilulutuin nyo, kayo na po ang bahala.
Nak! Nak! Konti ito, di kami nakikita eh.
Wala kayong mabibilan dito.
Yan.
Doon sa may palengke lang.
Kita kami.
Okay? Para sa inyo po yan. Tip para sa inyo.
Yan! Ganda. Diyan ka lang. Babu. Dito kami. Magluto ka dyan. Magluto mo kami. Magluto mo kami. Sarapan mo ah.
O habang nagluluto si Mister, ay papasyal muna kami dito sa tabing dagat. Pinagmamalaki ng R S F Beach Resort itong kanilang beach resort na to. Okay, may sarili silang lifeguard para sa kanilang mga nagsiswimming dito sa kanilang beach. Okay, nakikita nyo yung taas na yon, doon tayo galing kanina. Natanaw na tanaw dito sa baba. Kaya nga ito nagustuhan ko kasi nga maluwang. At pwede rin kayong umarkila ng A T V sa halagang five hundred pesos, thirty minutes. Na pwede kayong magdagdag ng five minutes para sa mga bata at nagbabata-bataan. <laughs> Bawal na dito ang maligo pagdating ng five P M. Ito po ang kasagutan.
Ngayon po lang, yun lang pong nandini kasi po, pa-head tide na po yun. Iba po yung alon ng araw, iba po yung alon ng gabi.
Ah, eh. Oo nga, oo nga eh. Saka walang bantay, ano?
Minsan nga, Kaya Boyong, minsan nga mas, ma mas maganda pa yung alon ng gabi.
Kung, kung ano po yung nakikita niyong dumi na yan sa, sa dagat, kaganyan po ang alon niyan.
Ah.
Eh di kayo na lang ang magbabantay.
Meron po kaming kahalili.
Maaga kaming gumising at nandito na kami sa tabing dagat para naman hintayin namin yung sunrise. Pero parang makulimlim at uulan. Pero naghintay-hintay pa rin kami.
Ala na!
Nandito na tayo sa may grotto, sa pinakamataas na tuktok ng bundok. Kaya tip ko lang sa inyo, ihanda na ninyo ang inyong mga kamera at mapupuno yan sa kakakuha ng mga picture at video.
Anak laki.
Ah.
Halika din. Maganda doon. Aakyat ka pa?
Maraming tao, hindi
Anak, baka mahulog ka.
Ha?
Baka mahulog ka. Dito tayo sa may puno.
Ha?
Uy, baka malaglag kayo.
One, two, three, talon.
Baka malaglag ka dyan. Naku, Diyos ko. Ma-slide ka dyan.
Tingin ko maraming tao, ang dami pang mga motor.
Bawal pumunta dito, may nahulog na. <laughs>
Hindi man tayo magpapahulog eh.
Aalis ba to?
Papaalis eh.
Ay, baka masilap ka nga dyan. Baka mahulog. Maganda din.
one hundred twenty kilometers. Opo.
Diyan yata natulog.
Oo, nakabike. Anong oras kayo umalis doon?
Ako po, kagabi pa po ako. Siya po kanina lang.
Uy! Baka mahulog ka dyan!
Ha?
Dalawang oras lang po to.
Hindi ba vertical yan? Di ba vertical trip yan?
Ay naku, ang lakas ng loob ng bata na to. Ang lalim-lalim pa kaya nito. O ayan, nakakatakot talaga sa lalim to. Dito yung one hundred step yata to, pero hindi na ako umakyat doon at natatakot ako sa ta- mataas na lugar.
Eh!
Tara doon para sa motor, makapagpahinga muna tayo.
Vlogger. Hey!
Hindi, tignan niyo yung ano.
Daddy, oh. Kaway, kaway!
Ano?
Kaya hanggang dito na lang at maraming maraming salamat hanggang sa susunod.
Out, out.
Ano pa inaantay nyo? Tara na dito sa Dinggalan.